Ikaw ba noon ay binatang ama at ngayon ay meron ng asawa at mga anak? May obligasyon ka pa rin bang sustentuhan ang iyong naunang anak sa kabila ng pagkakaroon mo na ng sariling pamilyang binubuhay? Paano kung hindi ka na makapagbigay ng sustento? May habol ba ang unang anak mo dito? Hi, this is Attorney Judith De Leon at ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa child support ng illegitimate children. Sa ilalim ng ating family code, ang mga ama ay mayroong obligasyon na suportahan ang kanilang mga anak, kabilang na dito ang kanilang mga anak sa pagkabinata. Ang pag-aasawa ng tatay ay hindi nakakaapekto sa kanyang obligasyon na magbigay ng suporta sa kanyang mga anak. Ang obligasyong ito ay nananatili ano pa man ang pagbabago sa kanyang personal na buhay. Ang kanyang anak sa pagkabinata ay mayroon pa rin karapatan na humingi ng suporta tulad ng pinansyal na pangangailangan para sa edukasyon, pagkain, tirahan at pangkalusugan. Kung ang tatay ay hindi makapagbigay ng suporta, maaari siyang masampahan ng kaso ng paglabag sa Republic Act ninety-two sixty-two o tinatawag nating V A W C Law. Ito ang batas na nagbibigay proteksyon sa mga kababaihan at kanilang mga anak sa hindi pagbibigay ng sustento. Dapat nating tandaan na ang pagbibigay ng sustento at suporta sa ating mga anak ay mahalaga upang masigurado na natutugunan natin ang kanilang mga pangangailangan para sa kanilang tamang paglaki. This is Attorney Judith De Leon. Here at One Click Legal, we provide easy solutions to your legal problem.
One Click Legal solutions are made easy.